Yes po, isang magandang magandang umaga po, mga kabarangay. Papasok po tayo ng opisina. Kumusta po kayo? Long time no hear. <laughs> Malapit na po yung Noche Buena. Naka-ready na po ba yung 500 pesos po ninyo na sinasabi ni DTI Secretary Roque na pwedeng-pwede na? So, yan po yung pag-uusapan natin sa araw na ito, mga kabarangay. Makikisawsaw <laughs> lang po tayo. At naging, yan po, usap-usapan po sa social media, yung 500 pesos po na pwede daw na daw po o maging disente na na Noche Buena ng isang hindi naman <laughs> magarbong pamilyang Pilipino. Yan po ay ayon kay Secretary Roque nga po na umani ng katakot-takot po na batikos mula po sa mga mamamayan, ganun din po sa ilang kongresista, katulad po ni Eli San Fernando at nito pong si Congressman Terry Ridon. Kayo po, mga kabarangay, ano po yung masasabi niyo sa isyung ito? <laughs> Mapagkakasya po ba ninyo yung 500 pesos na para po sa isang Noche Buena? At sinasabi po na para naman daw po yan sa mga hindi naman magarbong pamilya. Sa ganang akin po, mga kabarangay, ay hindi ko po makita yung punto, no? Bakit po sinabi ng isang secretary ng ating pamahalaan ng mga ganitong issue o kataga? <laughs> Alam naman natin yung kanilang kabuhayan, mga kabarangay. Eh baka nga po yung 500 pesos na sinasabi niya na pwedeng ipang Noche Buena na na ang isang hindi naman magarbong pamilya, baka pagkain lang ng pusa nila yan o ng aso. Eh yung pagkain ng aso lamang po, mga kabarangay, eh magkano na po <laughs> yung kilo? Bakit hindi na lamang po kasi trabahuhin yung trabaho nila? Yung trabaho po ng DTI ay yung ang kontrolin yung presyo ng mga pangunahing bilihin. Yung pababain sana yung presyo nito at maging katanggap-tanggap sa <laughs> mga negosyante at sa mga mamimili, yung parang magiging parehas ba. So yung trabaho, yan ang trabaho nila. <laughs> Hindi yung kung ano-ano yung pag sasabi o sasabihin. Marahil ay kaya sinasabi ng secretary ng DTI ito eh para parang ipahayag sa atin na ang 500 pesos na minimum wage ay parang sapat-sapat na. Hindi po ba? So sana po ay Mapag-aralan mabuti ng mga nandyan sa ganyang posisyon yung pagsasalita ng mga ganyang bagay, kagaya nung nangyari nung mga nakaraang issue din na 62 pesos ba o 72 pesos sa isang araw, pwede na daw makakain ng sapat yung isang Pilipino. <laughs> So mga kabarangay, dadagdagan natin yung usapin yan mamaya-maya lamang. Mag-comment lamang po kung ano po yung inyong pananaw sa usapin ito. Maraming maraming salamat po.